Hello mga kamangyan, hello sa mga mag-uubas dyan, hello sa mga idol dyan sa pag-uubas, hello, good morning sa inyo. Ayan, ito yung aking pinutol na sanga, yung pinutol na yun nilagay natin sa rooftop. Ayan oh, mga tubo na sila. After ano six days, yan, may mga tubo na sila. Binabad ko lang siya sa tubig at hindi ko na nilagyan ng mga nilagay nilang mga protein hormone na dinadagdag nila sa tubig. Wala akong ganun kaya hindi ko na siya nilagyan. Ayan, mga tubo na sila. At yung napapansin ko, yung may tubo ay wala naman siyang ugat. Pero yung iba, nagkakaugat na siya oh. Sa tubig lang. May mga ugat na silang lumalabas. Ayan. Yung iba may ugat pero wala siyang tubo na dahon. Nauna, siguro nauna yun sa kanila yung ugat. Mas nauna yung ugat kaysa dun sa magdahon. Alin kaya ang maganda dun? Yung nauna yung ugat o yung dahon? Pero meron namang sabay na may ugat na at meron pang dahon. Siguro yun ang mas maganda. Siguradong buhay na siya. Yan lang guys. Tapos bibisata, bibisitahin ulit natin yung ubas natin na nandun sa rooftop na ating nilipat. And guys, bisitahin ulit natin yung ating ubas na nandito sa paso sa rooftop. Yung ating nilipat after isang linggo or one week. Ating tingnan. Ayan, ito yung isa. Yan, hanggang sa puno may tumutubo. Lumalabas na siya, medyo kakadahon na. Yan oh. Ganda. Ganda ng pagkatubo niya. Pulang-pula ang kanyang dahon oh. Ganda oh. Yan. Yan. Tingnan naman natin itong isa. Yan, napaka healthy healthy rin. Ganda ng tubo. Ang healthy ng mga dahon niya. Napaka healthy ng kanyang tubo. Yan, meron pa naglalabasan oh.
Ayan. Dito naman tayo sa isa. Ayan din. Ang ganda. Ang ganda ng kanyang pagkatubo. Oh, ayan oh. Pulang-pula ng kanyang mga dahon oh. Ang ganda, healthy healthy siya. Tanong ko dun sa mga master dyan sa pag, uh, pag-uubas. Yan, dahil pinutol natin ito dun sa main trunk. Ito nga kayang tumutubo na ito, main trunk pa rin. O secondary trunk na siya. O fruiting cane na kaya siya. Kaya tinatanong ko po sa inyong mga master sa mga pag-uubas. Kaya hindi ko rin alam. Kaya abangan natin kung anong mangyayari dito sa ating ubas na nasa paso na pinutol natin. Kung paano natin uli siya pabungahin. At mm, abangan nyo rin kung marami uli siyang ibubunga na tulad na, ng dati na nung una na nandito pa siya sa paso. Kasi binaba natin siya ay dahil ginawa yung bahay. Tapos hindi na siya gumanda doon sa baba. Kaya inakyat uli natin siya dito. Yan o, napaka-healthy ng kanyang mga tubo. Yan. May mga video uli ako dyan na yung kung paano natin siya, kung anong nangyari dito nung mga past na video, panoorin nyo na lang po. Kaya abangan na pa natin kung anong mangyayari dito sa ating ubas na napaso. Yan lang po ang ating video for today, and thank you po and God bless po sa inyo. Bye bye! Subscribe na po kayo para masubaybayan nyo ito.